Guys, ayan, punta kami ng 4B. Kasi bibili kami ng pagkain ng aming aso. Ang bilis naman nagpatakbo nito. Dandahan lang. Kumukuha ako ng vlog. Ayan. Sobrang init, guys. Napapaso yung puwit ko. <laughs> Init ko. Magdandahan ka kay ano lang ito. May mga kanto-kanto dyan, oh. Hindi ka. Ha? Gusto mong masita tayo ng gwardiya?
Vlogger nyo nananawid.
Bawal kasi dito ang ano, mabilisan. Ayan, oh. Yan lang dapat, oh. Yan, halos dito lahat may sasakyan. Halos lahat ng bahay may sasakyan. Ang init. Sobrang init, guys, oh. Ayan, punta kami sa 4B. Right. Ayan, dahan-dahan naman. Dito sa kabila. Saan ka ba bibili? Dito sa store.
Withdraw pa ako.
<laughs>
1,000.
Guys, punta muna kami doon sa ano. Saan ba yun?
Doon sa malayo.
Withdraw muna pala siya. Dapat doon na kami sa kabila. Ayan guys, malapit na kami. Ito guys, maging ano yan, maging supermarket dito. Ang laki niya, no? Up and down. Ayan, malapit na kami. Mamaya papakita ko sa inyo yung 4B. Kasi 4A kami. Pagsibol 4A. Yan, ang laki niya, no? Yan ang supermarket dito. Ang daming bulaklak ng kalachuchi. Ang ganda ng mga puno, oh. Yung halaman, oh, parang ganda ng mga kulay. Parang nasa ibang bansa ka. Halos lahat yan, guys.
Tara.
Puno. Ha? Yung kulay niya, oh. Yung pinakabulaklak niya, ang ganda.
Ayan o. Ang ganda ng bulaklak. Ano kayang puno to? Ito na kami sa Alfamart. Diyan nagwi-withdraw yung anak ko. Sa Alfamart. Ito may mga tindahan dito sa gilid oh. Kaya yung ginawa yung pinaka-ano doon, yung market. Lilipat sila doon. Na kami, doon na kami bibili ng pagkain ng aso kasi mas mura doon sa looban. Ayan yung gagawing market. Grabing init. Dito tayo sa kabila medyo. Ayan, Pagsibol Gate. Ito naman Pagsibol South dito. Diyan yung ano, Pagsibol South. Ayan yung ano na yan. Yung kalsada na yan doon, Pagsibol South. Ayan o, nasusunog sa init. Talagang ano, umaapoy na. Sobrang init. Kaya may bumbero dito nung nakaraang araw. Inaabangan nila yung mga customer. Sa may unahan guys, may nasusunog na sasakyan. Yan o, nasunog yan nung isang araw. Sabi ng pulis. Ito yung Pagsibol 3. Ayan yung Pagsibol 3, dyan nag-aaral yung anak ko. Sa school na yan. Yan, nandito na kami. Doon kami sa kabila. May shortcut doon kasi lang sinarado. Kaya dito kami sa kabila. Ayan yung Pagsibol 4B. Ayan naman doon, Pagsibol 4B. Ayan, ito yung Pagsibol 4B. Ayan, dito yung gate nila. Kung tutuusin, dugtong na to doon eh. Kaso, wala. Ayan, bibili lang kami ng pagkain ng aso.
Hindi lang po ng dog food.
Thank you. Halos lahat na rin dito guys may nakatira.
Ang laki ng ano nila, oh, garahe. Pag dito ka talaga sa may dulo, malalaki yung ano. Dito hindi, oh. Yung harapan nila maliit lang. Pero halos lahat dito may sasakyan.
Ano ba yung tinapay?
Wala mang bakery dito. Doon ka sa... Ay, doon sa ano natin. Ayan, malapit na tayo sa bilihan ng pagkain. Dami rin tindahan dito. Ako, Bisaya Party List. Ayan, dito kami nabili ng pagkain ng aso. Ayan, dito ako nabili ng pagkain ng aso. Ikot mo kaya? Init. Grabe init, guys. Ang ganda rin ng style nito, oh. Parang sa ibang bansa. Parang cabin. Pagkain po ng aso. Ano kuya? Anong ano?
Pusa po, aso.
Aso tsaka pusa, oh.
Ah, aso tsaka pusa. Ito po yung sa pusa, ito po yung sa aso.
Pusa. Ano natin sa pusa?
Ay, aso? Wala na. Yung mamurahin lang. Ang dami nilang pagkain, may mga dilata rin. Kompleto naman dito lahat.
1 kilo po.
Oo. Yung bantay si Mingay, oh. Mingay!
Ano, saan ba yung sandok ko?
Ah, kayo ang bantay, Nay.
Oo.
<laughs>
Ako naman po dati yung nagbakasyon pa eh.
Dami.
At saka ano pa po?
1 kilo yan. 1 kilo yan, ay, no?
Opo.
Tsaka yung sa pusa. Ano ba yung binili ko? Ito yata yun.
Yan po, 110.
Oh, ito nga yun yung maliliit. Pang, ano yan eh, kitten?
Yan.
Yung maliit na pusa. Oo, 1 kilo.
Sige na.
Yan, kompleto naman sila dito. Yan guys, babalik na tayo. Kasi lagi binibili natin. Ang dami ditong sasakyan. Tapos marami ditong bicycle. Diyan sana guys, pwedeng dumaan kaso inano nila, hinarangan. Kaya balik tayo dito sa kabilang gate. Kung hindi, diretso na to doon sa kabila, sa 4A. Itong basketball court nila. Yun yung paradahan ng ano, tricycle. Yan na, dito na yung pinaka-gate. Yan, diretso dyan kuya. Doon sa kabila, wala. Bili muna kami ng tinapay. Ikot muna tayo. Ikot muna tayo guys. Ito magandang bahay. Ay, hindi pala yun. Ito pala. Itong kabila. Ito, ang ganda niya, no? Ayan, dyan tayo bibili ng tinapay. Ito yung tinapay nila ngayon. Ayan. Hi, te. Pabiling tinapay. Pabili nga nito. Tatlo, tsaka tatlo dito.
Tatlo-tatlo.
Ay, dikit.
Bibigat.
Saan pa, te?
Ito.
Ensaymada. Ayun na.
Magkano dito?
Lima din.
Sa tasty nyo?
50.
50.
Malaki yan.
Ano kaya? May palaman kasi doon. Lima na lang dito, te. Lima.
Ilan, te?
Lima.
Wala ano.
Grabe nga init. May bagong tindahan dyan. Dito wala na. Grabe init. Ayan na. Ay, si Jack. Ayan na. Dito na tayo, guys.